Okay, update ko lang po kayo dun sa sa Pinoy at Pinay na nakapatay po ng Japanese. Ang sabi po ngayon sa balita dito, eh, positive na po ang yung lalaking trainee dun sa testing ng DNA. Dun sa tinest na nakuhang dugo tsaka dun sa DNA niya, no, positive daw po, confirm na. Tapos yung CCTV footage po, eh, na-confirm na rin. Nakakuha daw po ng CCTV footage dun sa convenience store na nakita yung trainee na lalaki, eh, hindi daw po magamit yung kamay niya dahil masakit yata, parang ganun, may sugat. Eh, ang balita nga daw po, eh, may sugat nga daw po yung kamay, nahiwa yata dahil doon sa ginawang krimen. Tas yung mga damit daw po na may mga stain, nakita na rin daw po dun sa CCTV, yung pinagtapunan nila ng basura. Ang nakakatawa nga dun, alam naman nilang napakahigpit dito sa Japan, eh bakit tinapon pa nila na ganun? <laughs> Hindi man lang pinag-isipan, ano. Nagturo pa ng masama, eh, ano. Yun lamang po. Tapos gusto ko lang po sanang ano yung channel ko dahil dumadami na yung basher. Nagsasabi na gusto ko lang daw po magpasikat. Eh, hindi naman po ganun talaga yun. Gusto lang po nating maano yung awareness, ma-share natin yung awareness dahil marami na pong mga Pilipino na may mga asawa mga Japanese tsaka yung mga anak nila na Pilipino, half Pilipino, half Japanese na nabubuli dahil nga po sa nangyari na to. Dahil ayun nga, kahit po ako syempre, yung pakiramdam ko po dahil sa work, hindi ko masabi na <laughs> ano, buti nga hindi pa ako tinatanong, eh dalawa rin kami Pilipino doon, bukod pa sa ibang ward, may mga Pilipino rin doon. Kaya ayun, nakakatakot din po. Tsaka hindi ko syempre masabi sarili ko, hindi ko ma-express dahil baka po mahusgahan tayo dahil sabihin nila na ganyan pala yung mga Pilipino. Actually, yung ano nga po dito, meron ng plano yung mga Hapon, bali-balita, na itigil na yung mga trainee-trainee na yan. Kasi nga daw po yung mga Pilipino at Pilipina naghahanap lang daw po dito na mapapangasawa para sa visa, para ayun, mapangasawa yung Hapon o Haponesa para po ma-extend sila dito. Tapos magkakaroon ng permanent visa. Eh, hindi naman po lahat, ano, yun ang ano. Yun nga lang po, binabalak na nga daw po na itigil na yung mga trainee-trainee na yan dahil sa mga nangyayaring insidente. Eh, wag naman po sana dahil mawawalan din po ng trabaho yung mga kabayan natin, ano, na OFW. Pero kami po, eh, concerned din po kami dahil kahit nababash ako, eh, nandito po kami sa Japan, kami po yung nagsasuffer dito. Hindi po katulad sa Pilipinas na nandyan lang kayo na hindi kayo ma-judge sa trabaho. Eh, walang oras po <laughs> namin kasama yung mga Japanese dito. Kaya, ayun nga po, hindi po maganda yung magiging impression sa amin or iniisip nila sa amin. May mga istorya na nga po ng mga bullying at harassment sa internet. Eh, makikita niyo po, search-search nyo na lang.
At saka sasabihin ko lang po, yung channel ko is financial literacy po talaga. In the beginning po talaga. Yan ang goal ng channel natin, yung makapagturo ng financial literacy. Hindi po para makapag-ride dun sa mga magpapalike lang, share para makapagpasikat. Hindi po tayo nagpapasikat. Nakita nyo naman po, nakalagay doon sa description ng channel natin. Free, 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 free. Yung mga coaches po na iba nagpapabayad. Eh, profession naman po kasi nila yun. Eh, ako po, iba naman yung profession ko. Kaya siyempre, i-share ko to ng libre. Kaya, ayun po, sasabihin ko ulit, siyempre, paulit-ulit. Like, share, subscribe, tsaka comment na rin po kayo kung ano po masasabi niyo sa channel ko na, ayan, naghahangad ba ako magpasikat lang? Gusto ko lang ba magpasikat or talagang yung intent ko is makatulong? Free na po lahat yan ng mga videos ko. Magsisimula po tayo dun sa frugality, ano, yung level 1. Tapos yung next level naman, tuturo ko po sa inyo talaga yung financial literacy na. At kapag ka po, ano, nag-umunlad na tayo, level 3, ayun, tuturo ko na rin sa inyo yung level 3. At sana sabay-sabay tayo matuto, umunlad. I-apply nyo rin po sa buhay nyo yung mga natututunan nyo doon sa channel ko. Para po sabay-sabay tayo umunlad. Ang problema po kasi sa mga Pilipino, minsan yung may pagka-crab mentality na parang nasa culture na natin. Hindi naman lahat ano, pero <laughs> generally, nasa culture ng Pilipino yan. Kapag may umaangat, syempre, hatakin mo ngayon pababa yan para sabay-sabay kayo nasa bottom, ano. Yan po ang masama sa ugali natin, isa sa mga masamang ugali ng mga Pilipino. Pero ako po, hindi. Gusto po natin sabay-sabay tayo umangat para po maging first world country Pilipinas, para hindi na tayo magtatrabaho sa ibang bansa, doon lang tayo sa Pilipinas. Sila naman magtrabaho para sa atin, di ba? Maganda naman yun. Maiba naman. Para tayo may upper hand naman dito sa economy. Yun lamang po. Yun lang masasabi ko. Like, share, subscribe, at saka po i-follow niyo yung channel ko. Mag-comment na rin po kayo kung ano yung gusto nyo sabihin or may questions kayo. Sagutin po natin yan. Yun lamang po and God bless.